Pagdating sa Twitter at Telegram, pinangangalandakan ni Carlo ang kanyang kaseksihan. Kaya naman, ang mga bading talagang nahuhumaling. Oras na para alamin ang kanyang maiinit na sikreto na ngayon ay kanyang aaminin. Dito lang yan kung saan nagsisiksika ng mga wild at guafu, WTFU. Alam mo, yung itsura mo, parang ano eh, mukhang babait, pero mukhang manyak, gano'n. <laughs>
Wala. <laughs>
Meron na ba na mananahe na nachorba si Carlo sa ibabaw ng sewing machine?
Wala pa naman po, pero dati merong muntik-muntik na eh. Yung mga home service, gano'n.
Oh. Mga home service, teka lang.
<laughs> Opo.
I'm sure bading itong nagpagawa ng sewing machine.
Opo.
<laughs> Sabi ko na nga ba, ang bading lang naman na mahilig magpa-home service ng kung ano-ano. Kunwari, magpapagawa ng tubo, magpapagawa ng aircon.
<laughs> Masisira na naman daw yung machine niya. Gusto niya pumunta na naman ako doon. Eh, sabi ko, hindi na po.
<laughs> Sinisira niya, sinisipa-sipa niya yung ano, minamartilyo niya yung sewing machine para lang bumalik at mabuking ka.
<laughs> <laughs>
<laughs> Ano yung hindi mo makakalimutang in-offer sa'yo ng bading dahil dyan sa mga palabas mo sa Twitter at Telegram?
Oh. Ay, indecent proposal po. Dati condo. Ganyan.
Oh.
Ganon.
Kapalit ng kaluluwa. Charot!
Opo. <laughs>
<laughs> Ano, tinanggap mo yung condo?
Oo. Pinag-isipan ko nga po ng ano rin eh, pero di ko po tinanggap eh, kasi parang ano na, parang mapapasa kanya na ako ng tuluyan. <laughs> Kung sakaling papayag ako.
Ah, kumbaga, ano na, exclusive ka na sa kanya.
Oo.
Siyempre, condo yung ibinigay, no?
Parang wala na ako.
Alangan naman i-share ka pa niya sa iba.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Baka ano, baka mabakuran na ako ng todo.
Ay, nako, hindi ka lang babakuran. Oo, babakunahan ka pa. Babakunahan ka pa!
<laughs>
<laughs> Inuulit ko ang tanong, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Mm.
Pero nakikita mo ba ang sarili mo na makikipagrelasyon ka sa bading?
Oo naman. Nakakita ko rin.
Bago ang lahat, hello po muna kay Jimmy, ang pinakabago nating premium subscriber sa channelfu.com. Maraming salamat naman sa iyo at i-enjoy mo itong mga exclusive videos na para lamang sa inyo.
Walong nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Bekis. Ang nakakayanig sa sarap, Hubadero Academy, ang sexy actor reality search ng WTFU. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga hunks. At iba pang mga reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng mga bading. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming YouTube homepage at i-click ang join button. Pwede ring pumunta sa channelfu.com. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Carlo Aquino. Charot! <laughs> Kilala mo naman syempre si Carlo Aquino.
Yes.
Oo, pero hindi si Carlo Aquino ang kasama natin. Ang kasama natin, ako ito na, parang foreign name, Carlo Azognem. Actually, binaligtad lang yan.
Opo. Hello po.
<laughs> Hi, Carlo!
Hello po, sir po. Hello.
Ayan, oo, si Carlo, nako, ang pagkakakilala ko dito kay Carlo, ano, indie actor, 'di ba?
Opo.
Pero sikat na sikat ka din sa Twitter, sa Telegram, at kung saan-saan pa. Bago tayo pumunta dyan, sa kasikatan mo dyan, oo, sa Twitter at Telegram, eh, punta muna tayo sa pagiging indie actor mo. Oo. Gaano katagal kang naging aktor-aktoran sa mga pelikula?
Ano po, since 2016 po. Nahinto lang din ng pandemic.
2016. Ah, nahinto na ng pandemic. <clears throat> Pero di ba lahat ng mga nagawa mo, puro mga gay films?
Halos kadalasan po puro M to M, yan, gay film.
M to M, oo. Teka, paano ka naman napunta sa industriya ng M to M?
Dati po nag-start po ako sa pagrampa rin sa bikini. Tapos may nag-invite na judge na gumagawa ng film director.
Okay. Oh.
Yun po, na-invite po ako sa first film ko po yung Eskinita, Lihim sa Eskinita.
Okay. Okay.
Ayun po.
At hindi ka ba nailang nung mga una mong mga eksena sa kapwa mo lalaki?
Dati po nailang, pero isang beses lang po akong nailang. Pangalawang film, ano na, naging natural na sa akin.
Ah, talaga.
Opo.
Okay. Pag ganun ba, naaapektuhan ba? Yung ba, syempre kapwa lalaki naman to. Di ba? Lagi ko to tinatanong eh, sa mga artistang lalaki. Halimbawa, kapwa lalaki naman yung, ano, yung ka-eksena. Eh, pero syempre, di ba, may halikan, may dikit na mga katawan. Naaapektuhan ba ang isang Carlo sa mga ganong eksena? Sino yung ka-eksena mo noon na naapektuhan ka pero lalaki siya?
Si ano, si chef na siya ngayon, si Calvin. Calvin. Tsaka yan sila ano. Ayun, yeah, siya. Siya, tsaka si,
Si Chef Alvin yung nasa Dubai?
opo.
Ah, talaga? Oo, kahit naman din siguro ako maapektuhan.
Ay, kilala mo pala. <laughs> Oo, kilala mo.
Ha? Nag-guess na namin yon.
Ah, okay. Oo nga pala. Oo, si Chef Alvin.
Oo, nag-guess na namin yon.
Oo, naka-work mo siya dati.
Akala ko nga magiging kami after ng guesting niya, kaso lumipad papuntang Dubai, so hindi natupad ang aking mga pangarap.
<laughs> Ah, nasa Dubai na pala siya.
<laughs> Ay, pero ito pa, meron ako mga nakikita.
Yan.
Ikaw yung laging ka-eksena ni JM Martinez, di ba?
Ah, opo. Ah, madalas po parang nagiging panggulo ko sa kanila ni AC. Ganun eh, parang <laughs> silang dalawa ni Ace Toledo, parang ganun.
Pero may mga ano kayo ha, may mga talagang daring na mga eksena ni JM.
Ay, opo. Lalo na po sa pelikulang Lodi. Doon po talaga kami, ano, <laughs> na grabe ni JM yung eksena namin doon.
Ah, talaga.
Opo.
Pero hindi nyo naman tinuloy ng off-cam. Charot.
<laughs> Hindi naman na.
<laughs> Alam mo, crush ko yan, JM na yan. Akala ko nga mapapangasawa ko yan, kaso hindi. Inabutan kami ng pandemya. Charot. Pero alam mo, parang nabago na.
Mabait yun.
Nabago na yung aking pakiramdam sa mga oras na ito nang makilala kita, Carlo.
Oo. <laughs> Thank you po.
<laughs> Ilang taon ka na, Carlo?
26 po.
26 years old.
Opo.
Ah, sige. So ano pinagkakaabalahan mo ngayon bilang pandemya?
Ngayon po, ano, bumalik po ako sa dati kong trabaho. Nagbabuy and sell po ako ng sewing machine. Tapos gumagawa rin po ako. May online pagawaan po kami.
Buy and sell ng sewing machine?
Opo, tapos may shop po ako dito sa Quezon City, paggawaan po ng sewing machine.
Ah, bakit ka napunta dyan? Usually buy and sell, motor, kotse, bisikleta.
Opo.
Pero ikaw, mananahi ka ba o pamilya kayo ng mga mananahi?
Hindi po, dati po akong salesman ng sewing machine bago po ako natutong gumawa.
Ng sewing machine.
Ah, so gumagawa ka, parang technician, ganyan.
Opo, technician po.
Ah, talaga.
Bago po ako umarte-arte, dun yun na po talaga yung trabaho ko dati.
Meron na ba na mananahe na nachorba si Carlo sa ibabaw ng sewing machine?
Wala pa naman po, pero dati merong muntik-muntik na eh. Yung mga home service, gano'n.
Oh. Mga home service, teka lang.
<laughs> Opo.
I'm sure bading itong nagpagawa ng sewing machine.
Opo.
<laughs> Sabi ko na nga ba, ang bading lang naman na mahilig magpa-home service ng kung ano-ano. Kunwari, magpapagawa ng tubo, magpapagawa ng aircon, o ito, sewing machine.
<laughs>
O bakit hindi natuloy?
Hindi po natuloy kasi ano eh. Nagawa ko agad na mabilis yung ano, yung machine niya eh. Kaya parang di siya nagtagal yun. Pumalo up na lang siya sa ano, sa text-text gano'n, hi hi gano'n.
Oh.
<laughs> Parang gano'n.
Ah, so walang ganap.
Wala po. Tapos masisira na naman daw yung machine niya.
Ah, teka lang. Ah?
<laughs> Tapos masisira na naman daw yung machine niya.
Ano no?
Gusto niya pumunta na naman ako doon. Eh, sabi ko hindi na po.
<laughs> Sinisira niya, sinisipa-sipa niya yung ano, minamartilyo niya yung sewing machine para lang bumalik ka at mabuking ka.
<laughs> <laughs>
<laughs> Okay, pero eto ang nakita ko.
Opo.
Sa Twitter, oh, wala naman akong Telegram, parang gusto ko na nga magkaroon. Oo. Pero sa Twitter, mahilig ka magpakita ng ulo. <laughs> Kailan?
Nakita mo ba?
Ha?
<laughs>
Ano?
Nakita mo ba, sir?
Ay, eto nga, nandito nga, naka-flash ngayon sa phone ko.
<laughs> Ay, sorry.
<laughs> Teka lang. Kailan ka naman nagsimulang magpakita ng ulo sa Twitter?
Sa Twitter po, bago, bago lang. Wala, buwan pa lang. Oo, ngayon lang din.
Okay. So may subscription din yan.
Meron po.
Ah, tapos sa Telegram, ano naman ang laman ng Telegram? Ulo rin. Hindi kita yung katawan?
Mga ano, mga ulo din, ganyan.
<laughs> Paulo-ulo lang, walang katawan?
May katawan, syempre. Oo.
Ay, ayan na. Sa Telegram.
Opo.
Yung sa Twitter, meron ding may ulot katawan.
Kadalasan hindi, ano eh, kulang lagi sa Twitter. Kung minsan ulo, minsan katawan lang, gano'n. <laughs>
Ah, marketing strategy. Marketing strategy! <laughs> Okay. Yan bang Twitter mo, Telegram, meron ka bang ka-eksena dyan? Meron ka bang kasamang ala JM Martinez dyan?
Sa Twitter po tsaka sa Telegram po, more on ano lang po ako. Teaser tapos solo content lang po. Wala po akong collaboration.
Ah, solo. Okay. Willing ka ba na magkaroon ng ka-eksena? Kasi marami na rin gumagawa ngayon yan sa Twitter at Telegram, may ka-eksena na sila.
Oo nga eh.
Okay lang sa'yo na may ka-eksena. Halimbawa, babae.
Pwede rin po. Kaso, yung pa rin, iniingatan ko pa rin yung ano, yung mga leak, ganyan. At least kung may mag-leak man, eh, ako lang, ganun. <laughs> Wala ibang kasama.
Ah,
Pero okay din naman sa akin. Kasi mas maraming nag-aabil ng ano, eh, may collab, ganyan.
okay. Okay, babae. Eh, pag bading. Or sorry, kapwa lalaki. O, ayan. Kapwa lalaki. Chorba-chorba. This time, totohanan na kung sa pelikula may daya-daya. Ngayon, totoo na to. Willing.
Oo po, willing din, okay din naman po ako kahit sa ano.
Ah, totohanan ha? Hindi fake ha? Hindi pang pelikula.
Ay, totohanan. Ah, <laughs> ay, hindi.
Oo.
Ano po, hindi ko pa po alam eh.
Ano?
Hindi ko pa po alam kung kakayanin ko eh.
Hindi mo pa alam. Itutuloy mo lang naman. Ginagawa mo naman sa pelikula. So, itutuloy mo lang this time.
Ah, tototohanin lang. Ah, pwede naman, kung totohanin.
Ah, ayan. Ayan na. Tama-tama. Naghahanap ako ng collab. <laughs> Charot!
<laughs>
Ano yung hindi mo makakalimutang in-offer sa'yo ng bading dahil dyan sa mga palabas mo sa Twitter at Telegram?
In-offer? Ano ba? Ano, yung, ano bang tawag dito? Yung hindi ko nakakalimutan, ano, yung, ano siya, nagbebenta siya ng mga underwear sa, ano, mga sexy undies sa Twitter. Tapos gusto niya yun, yung ibayad niya sa akin. <laughs> Baka daw pwede yun daw yung ibayad niya sa, ano, sa subscription channel ko. Sabi ko, ala, di ko po kailangan sa'yo ng, ano, ng mga underwear, kailangan ko ng cash. <laughs> Swap daw kami, swap.
<laughs> Teka lang. Ex-deal. O, teka lang, offer na ano lang yan.
<laughs> XD.
Parang ex-deal kasi gusto niyo makalibre na subscription.
Hmm.
Pero yung mga indecent proposal.
Ah, ay, decent proposal po. Dati condo.
Oh.
Ganon.
Kapalit ng kaluluwa. Charot!
Opo. <laughs>
<laughs> Ano, tinanggap mo yung condo?
Oo. Pinag-isipan ko nga po ng ano rin eh, pero di ko po tinanggap eh, kasi parang ano na, parang mapapasa kanya na ako ng tuluyan. <laughs> Kung sakaling papayag ako.
Ah, kumbaga, ano na, exclusive ka na sa kanya.
Oo.
Siyempre, condo yung ibinigay, no?
Parang wala na ako.
Alangan naman i-share ka pa niya sa iba.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Baka ano, baka mabakuran na ako ng todo.
Ay, nako, hindi ka lang babakuran. Oo, babakunahan ka pa. Babakunahan ka pa!
<laughs>
<laughs> Carlo, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Friends, ganyan. Pero wala pa eh.
Oo. Oo.
Wala pa po eh. Ba, ewan ko.
Meron na?
Wala pa po. Ewan ko lang ngayon.
Ewan mo lang ngayon habang kaharap mo ako. <laughs> Inuulit ko ang tanong, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Hindi pa po.
Hindi pa.
Mm.
Pero nakikita mo ba ang sarili mo na makikipagrelasyon ka sa bading?
Oo naman. Nakikita ko rin.
Ah, talaga. How much? Charot!
Kamatcha!
<laughs> Ikaw ba ay may girlfriend ngayon?
<laughs> Girlfriend po wala eh.
Asawa?
Wala rin po. Pero meron pa akong baby isa.
Ah, may baby ka na isa.
Opo.
Ah, okay. O, dahil dyan, sasagutin mo itong mga katanungan na to, ha? Maganda o magaling?
Ah, magaling.
Magaling. O, kahit hindi masyadong maganda, carry lang sa'yo.
Opo.
Okay, magaling ka ba?
Magaling na magaling.
Magaling na magaling.
<laughs>
From 1 to 10, 10 is the highest. Anong score mo?
Mga 8 lang, ganun.
O, pero magaling na magaling.
Just lang. <laughs> Mga 8 lang po, ganun.
<laughs>
Sakto lang. Pag magaling na magaling, iba yon. <laughs>
Na. Matrona o bading?
Ah, matrol. Ay, di ba din pala? Bading.
Ay, oo, dapat binago mo agad-agad or else, i-off ko tong Zoom. Charot!
<laughs> Bading pala.
<laughs> Bading, okay.
O kasi pag ano eh, pag matrona kasi minsan baka ano, baka may asawa.
Bakit bading?
<laughs>
Okay. Oo. Tapos general yung asawa, charot, police, <laughs> ganyan. Congressman.
Oo.
<laughs>
Kaya sa bading na lang tayo. <laughs>
Ah, bading na lang. Oh. Kung ikaw makikipagrelasyon sa bading, sabi mo, bukas naman ang puso mo sa bading. Anong gusto mong bading? Yung babaeng bading? O yung pamintang bading? Oh.
Ano, sa akin, ano, mas gusto ko yung pamintang bading. Para parang tropa lang, ganun.
Ah, talaga. Buti na lang binababaan ko yung boses ko. Sige, oh. Gusto mo yung ganyan.
<laughs>
Oh, tama-tama, nakaano ako. Cardo Dalisay jacket. <laughs> Kapag ganyan ba, halimbawa may mga gumagawa ka ng content mo, di ba? Syempre, mapangahas. Oo. Kailan mo to ginagawa? Anong, may oras ba?
Pag ano,
Or anong motivation mo para ano, maging maganda ang kalabasan ng content mo?
ano, di naman eh. Minsan pag trip ko lang, minsan pag naliligo, ganyan.
Okay? So walang oras, hindi parang tuwing madaling araw lang o hating gabi o pagsikat ng araw, ganyan.
Wala naman. Hindi naman po. <laughs>
Walang ganon.
Wala naman po.
Tapos ano, in a week, ilang beses?
Bihira din po eh. Kadalasan yung laman nga ng ano, subscription channel ko, yung pa din. Bihira naman akong gumawa talaga ng content.
Pwede ka namin tulungan. <laughs>
<laughs>
Nandito ang aking helping hand. Helping hand!
<laughs>
<laughs> Dahil dyan dalawa. Helping hands. Helping hands! <laughs> Meron na ba nag-ano sa'yo offer na sabihin, oh, collab tayo.
Madami po, sobra.
Gawa tayo ng, madami. O, eh, bakit wala ka pang pagbigyan?
Hindi pa eh, pinag-isipan ko pa kung ready na pa ako mag ano, collab, collab.
Okay, ang nag-offer sa'yo ng collaboration, babae.
May
Walang babae, puro lalaki. Yung totoo.
madalas po may mga trans ganyan.
Ah, trans.
Opo.
Okay. Eh, yung mga lalaki, yung may mga magagandang mga videos din dyan.
Marami rin. Oo, yung iba mas pogi pa sa akin.
Ah, pwede. Oo.
<laughs>
Emily, siya ba yung sinendan ko? Siya ba yung sinendan ko?
Sabi na.
<laughs> Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, nako, ayan na. Very good. Dahil dyan, hotdog ang pinili mo, alam ko naman, tinuruan ka ng staff. <laughs> Maraming salamat naman sa'yo, Carlo. Sige, upo ka na. Maraming salamat.
Thank you po.
O, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Ayun, follow niyo ako sa Twitter tsaka sa aking Facebook. Carlo Hank tsaka Jens Carlo sa Twitter. Yun lang po.
Maraming salamat at syempre, maraming salamat din po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!